Okay, may ikukwento ko lang, no. Okay, sino naka-experience dito sa fresh laban na to? Tapos meron yung liquid, yung iniinom na fresh laban. Nung first time ko dito sa Middle East pumunta, nag-promo ito sa ano, sa supermarket, sa Lulu. Eh yung mga tropa nagsibilihan ng ano kasi mura nga lang. Mantakin mo ba naman yung 1 liter na ganito eh nagkakahalaga lang dati ng 1 real. Kaya lahat kami napabili kasi inisip namin na fresh laban gatas siya. At nang nagsidamihan yung bumili ng mga tropa, nagdala din ako ng ano, dami kong binili. Bah, pagdala namin sa bahay, binuksan namin, ininom namin, sabay sabi namin, nako, binibinta kaya pala mura dahil panis na. Ayan, ito yung tinatawag ko. Ang alam ko ito noon, panis. Pero ganito lang pala talaga ang lasa nito. Sino yung makaka-relate dyan ng mga first time na pumunta dito sa Middle East? Ayan oh, fresh laban. Pero pag nasanay kayo, masarap siya. Okay, safety first po tayo, mga kadiskarte.